Minamahal na mga kapatid kay Kristo, ngayon tayo ay nagtitipon upang humingi ng pamamagitan at proteksyon mula sa tatlong banal na anghel, San Miguel, San Gabriel at San Rafael. Ang mga makapangyarihang anghel na ito ay malapit sa Diyos at may mga banal na misyon ng proteksyon, pagpapala at pagpapagaling. Si San Miguel Archangel, ang tagapagtanggol sa langit, ay tumutulong sa atin sa pakikipaglaban laban sa kasamaan at nagpapalakas sa ating pananampalataya. Sa kanyang espada ng liwanag, nilalabanan niya ang mga puwersa ng kadiliman na nagtatangkang ilihis tayo mula sa ating espiritual na landas, tinitiyak na tayo ay laging nasa ilalim ng proteksyon ng Diyos. Si San Gabriel Archangel, ang mensahero ng Diyos, ay nagdadala ng mabuting balita at nagbubunyag ng kalooban ng Diyos. Ang kanyang presensya ay nagpapalakas sa atin na makinig sa tinig ng Panginoon at tanggapin ng may kababaang loob ang mga mensaheng mula sa langit na gumagabay sa atin sa ating misyon at layunin sa buhay. Si San Rafael Archangel, ang tagapagpagaling sa langit, ay sumasama sa atin sa mga sandali ng karamdaman at kahirapan. Sa kanyang mapagmahal na presensya, nag-aalok siya ng kaginhawahan at paggaling sa mga nagdurusa. Ginagabayan sila tungo sa pisikal, espiritual, at emosyonal na kalusugan ayon sa kalooban ng Diyos. Sa banal na araw na ito, itinataas namin ang aming mga kahilingan sa mga makapangyarihang anghel na ito, na nagtitiwala sa kanilang kakayahang dalhin ang aming mga panalangin sa trono ng Diyos. Humihiling kami ng kanilang pamamagitan sa aming mga buhay at sa buhay ng aming mga mahal sa buhay, upang maranasan namin ang kapayapaan at pag-ibig na nagmumula lamang sa banal na presensya. Naway sa ating pakikiisa sa pananampalataya, maramdaman natin ang presensya ng mga banal na anghel na ito na pumapalibot sa atin ng kanilang proteksyon at gumagabay sa atin sa bawat hakbang ng ating landas. Sa kababaang loob at pasasalamat, iniaalay namin ang aming sarili sa inyong pag-aalaga. Alam namin na kami ay nasa ilalim ng mapagmahal na tingin ng Diyos at sa patuloy na proteksyon ng kanyang mga anghel. San Miguel, San Gabriel, at San Rafael, pakinggan ninyo ang aming mga panalangin at palakasin ang aming mga kaluluwa sa pananampalataya. Naway ang inyong pamamagitan ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng may masidhing pananampalataya at magpatotoo sa pag-ibig ng Diyos sa aming mga buhay. Sa ating banal na debosyon, nagtitiwala kami na ang inyong presensya ay gagabay sa amin patungo sa kawalang hanggan kasama ang Panginoon. San Miguel, pinuno ng mga hukbong makalangit, ay tinatawag upang protektahan kami mula sa aming mga kaaway at sa mga puwersa ng kasamaan.
Ang kanyang espada ng liwanag ay gumagabay at nagtatanggol sa amin sa lahat ng labanan, espiritual man o pisikal. San Gabriel, ang mensahero ng Diyos, nagdadala ng mabuting balita at mga biyaya, pinupuno ang aming mga buhay ng biyaya ng Diyos. San Rafael, ang makalangit na manggagamot, ay tinatawag upang magdala ng kalusugan at paggaling, sa katawan man o sa kaluluwa. Naway ang panalangin ito ay maging sandali ng malalim na koneksyon sa mga makapangyarihang nilalang ng liwanag at maramdaman natin ang kanilang proteksyon at pagpapagaling sa ating mga buhay. Sa katahimikan ng banal na sandaling ito, binubuksan namin ang aming mga puso at kaluluwa, pinapayagan ang banal na liwanag ng mga anghel na balutin kami at punuin kami ng kapayapaan. Sa hindi matitinag na pananampalataya, itataas namin ang aming mga petisyon sa langit, tiyak na kami ay diringgin at tutugunin. Alam namin na ang mga anghel ay laging nasa aming tabi, ginagabayan at pinoprotektahan kami, at sa sandaling ito, nararamdaman namin ang kanilang mapagmahal na presensya na mas malapit kaysa dati. Ibinibigay namin ang aming sarili sa kanilang pangangalaga, nagtitiwala sa kanilang kakayahan na mamagitan para sa amin sa harap ng trono ng Diyos. Sa espiritual na pagkikitang ito, naway mapuno ang aming mga puso ng pag-asa at lumakas ang aming pananampalataya. Ang bawat salitang binibigkas sa panalanging ito ay maging alinggaw ng aming pag-ibig at debosyon, umaabot sa mga kalangitan at hinahawakan ang puso ng mga banal na mensahero. Sila, sa kanilang walang hanggang kabutihan, ay pumapalibot sa amin ng kanilang mga pakpak ng liwanag, pinapawi ang aming mga alalahanin at pinapagaling ang aming mga sugat. Naway ang makalangit na enerhiya na kanilang ipinapadala ay magbigay buhay sa aming espiritu at magbigay ng panibagong tiwala sa kapangyarihan ng panalangin. Habang itataas namin ang aming mga hiling, hinihiling namin ang proteksyon para sa aming mga mahal sa buhay, kapayapaan sa aming mga tahanan, at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat petisyon, nararamdaman namin kung paano gumagaan ang aming mga dala, alam na hindi kami nag-iisa sa aming paglalakbay. San Miguel, Gabriel, Rafael, at lahat ng mga anghel ng langit, pakinggan ninyo ang aming mga panalangin at dalhin ito sa presensya ng kataas-taasan. Naway ang aming pakikipag-ugnayan sa inyo ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng mahigit na pag-ibig, pananampalataya, at dedikasyon sa kalooban ng Diyos. Sa banal na sandaling ito ng panalangin, kami ay nagkakaisa sa Espiritu, kasama ang lahat ng kaluluwa na naghahanap ng aliw at patnubay, bumubuo ng koro ng pag-asa at debosyon.
Naway ang sandaling ito ng banal na koneksyon ay laging sumama sa amin, nagpapaalala na kami ay nasa ilalim ng mapagmahal na proteksyon ng mga anghel, at na ang aming mga panalangin, puno ng pananampalataya at sinseridad, ay laging nagkakaroon ng tugon. Sa aming mga pusong puno ng pasasalamat, nagpapasalamat kami sa mapagpagaling at mapagprotekta na presensya ng mga banal na nilalang na ito, nagtitiwala sa kanilang patuloy na gabay at tulong sa aming mga buhay. O maluwalhating San Miguel Arkanghel, pinuno ng mga hukbong makalangit, tagapagtanggol ng banal na liwanag at tagapagtanggol ng mga makatarungang kaluluwa, lumalapit ako sa iyo na humihingi ng proteksyon. Inilalagay ko ang aking sarili sa ilalim ng iyong makapangyarihang pag-iingat, humihiling na ang iyong espada ng liwanag ay balutin kami at protektahan kami laban sa lahat ng puwersa ng kasamaan at kadiliman. San Miguel, alisin mo sa amin ang lahat ng kaaway, nakikita man o hindi na naghahangad na saktan kami. Naway ang iyong presensya ay maging isang hindi matitinag na kalasag sa aming paligid, pinoprotektahan ang aming mga pamilya, aming mga tahanan at aming mga buhay. Arkanghel Gabriel, tagapagdala ng mga mensahe ng Diyos, ikaw na nag-anunsyo sa Birheng Maria ng pagdating ng tagapagligtas, ipanalangin mo kami at bigyan kami ng mga biyaya, mensahe ng kapayapaan, pagmamahal at pag-asa. Naway magliwanag ang iyong mga salita sa aming landas, gabayan kami sa aming mga desisyon at kilos. San Gabriel, hinihiling namin ang iyong pagpapala sa aming mga buhay, proyekto at mga pangarap. Naway maramdaman namin ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng iyong mga salita, at mabago ang aming mga buhay sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang mensahe. Arkanghel Rafael, tagapagpagaling ng kalangitan, ikaw na gumabay kay Tobias at nagbalik ng paningin ng kanyang ama, iunat mo ang iyong kamay na nagpapagaling sa amin. Hinihiling namin ang iyong pamamagitan upang pagalingin ang aming mga pisikal, emosyonal at espiritual na karamdaman. San Rafael, naway balutin kami ng iyong liwanag na nagpapagaling, ibalik ang aming kalusugan at dalhin ang kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Naniniwala kami sa iyong makapangyarihang pamamagitan at alam namin na, sa iyong tulong, makakamtan namin ang paggaling na aming hinahanap. Panginoong Diyos, lumikha ng langit at lupa, pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa pagpapadala ng iyong mga banal na anghel upang kami protektahan, gabayan at pagalingin. Palakasin mo ang aming pananampalataya at tulungan kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban.
Naway maramdaman namin ang presensya ng iyong mga anghel sa bawat sandali ng aming mga buhay, na protektahan, pagpalain at pagalingin kami. Naway ang aming mga panalangin ay laging taos puso at puno ng debosyon, at huwag naming kalimutan ang pag-asa sa iyong walang hanggang kabutihan at awa. Liwanagan mo ang aming pag-unawa upang makita ang iyong kalooban sa bawat sitwasyon na aming hinaharap. Naway ang iyong Espiritu Santo ang gumabay at magbigay inspirasyon sa amin upang sundin ang tamang landas, at ang iyong mga anghel ang samahan kami sa bawat hakbang na nagbibigay ng kanilang proteksyon at suporta. Sa mga sandali ng pag-aalinlangan at kahirapan, naway maramdaman namin ang iyong presensya at ng iyong mga anghel na nagpapalakas at nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Pagpalain mo, Panginoon, ang aming mga pamilya at mga mahal sa buhay, protektahan sila mula sa lahat ng kasamaan at panganib. Ipadala mo ang iyong mga biyaya sa kanila, balutin sila ng iyong pagmamahal at proteksyon. Naway ang iyong mga anghel ay laging nasa kanilang tabi, nagbabantay sa kanilang kaligtasan at gumagabay sa bawat hakbang ng kanilang landas. Sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan at kahirapan, naway maramdaman nila ang iyong presensya na malapit at nagpapalakas. Punuin mo ang kanilang mga puso ng iyong kapayapaan at bigyan sila ng karunungan upang makita ang tama sa mali. Sa bawat desisyon at kilos, naway lagi nilang hanapin ang iyong kalooban at manatiling matatag sa pananampalataya. Naway ang iyong liwanag ay magbigay ilaw sa kanilang mga buhay, ipinapakita ang landas patungo sa katotohanan at inilalayo sila sa anumang bagay na maaaring maglayo sa kanila mula sa iyo. Tulungan mo kaming mamuhay sa pagkakaisa at kapayapaan, nagkakaisa sa pagmamahal at pananampalataya sa iyo. Naway ang respeto at pag-unawa sa isa't isa ang maging pundasyon ng aming mga relasyon, at sama-sama naming harapin ang anumang hamon na dumating. Sa mga sandali ng hindi pagkakaintindihan, tulungan mo kaming maalala ang iyong halimbawa ng pagmamahal at pagpapatawad, at palaging hanapin ang pagkakasundo at pagkakaisa. Pagpalain mo ang aming mga tahanan, Panginoon, at gawin itong kanlungan ng kapayapaan at pagmamahal. Naway sa bawat sulok ng aming mga bahay ay maramdaman ang iyong presensya, at naway ang bawat miyembro ng aming mga pamilya ay makatagpo sa iyo ng lakas at aliw na kanilang kailangan.
Naway maging saksi kami ng iyong pagmamahal at maipahayag ito sa iba, bilang isang salamin ng iyong kabutihan at awa sa mundo. Panginoon, hinihiling namin na, sa pamamagitan ng iyong grasya, ang aming mga pamilya ay maging isang buhay na patotoo ng iyong pagmamahal. Naway sama-sama kaming lumago sa pananampalataya at mapalapit pa sa iyo sa bawat araw. Pinapasalamatan ka namin sa bawat biyayang ibinibigay mo sa amin at hinihiling na patuloy mo kaming gabayan at protektahan, ngayon at magpakailanman. San Miguel, San Gabriel, at San Rafael, kami ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pag-aalaga at sa inyong pagtalima sa amin sa bawat sandali. Naway laging naming maramdaman ang inyong proteksyon at pagpapagaling na naggagabay sa amin sa landas ng liwanag at katotohanan. San Miguel Arcangel, sa bawat hakbang ng aming buhay, kinikilala namin ang kahalagahan ng inyong gabay at proteksyon. Kayo ang tagapagtanggol ng pananampalataya at tagapangalaga laban sa mga puwersa ng kasamaan. Sa inyong tapang at lakas, binibigyan ninyo kami ng lakas ng loob upang harapin ang aming araw-araw na laban. Kami ay hinihikayat ninyo na maging matatag sa pananampalataya at labanan ang mga tukso na nagtatangkang ilayo kami sa landas ng Diyos. Ang inyong halimbawa ng katapatan at debosyon, San Miguel, ay nagtuturo sa amin na manatiling matatag sa aming mga paniniwala, kahit na kami ay nahaharap sa mga pagsubok at pagsubok. Pinapaalalahanan ninyo kami na kahit gaano man kahirap ang mga pagsubok, hindi kami nag-iisa sa aming mga laban. Ang inyong patuloy na presensya ay nagbibigay sa amin ng ginhawa at lakas. Pinapaalalahanan kami na sa tulong ninyo at sa biyaya ng Diyos, kaya naming lampasan ang anumang hadlang. Araw-araw, sa pagharap namin sa mahihirap na desisyon at mga tukso, kami ay humihingi ng inyong intersesyon. Naway ang inyong espada ng katarungan ay magprotekta sa amin mula sa lahat ng kasamaan at ang inyong banal na liwanag ay magbigay gabay sa aming landas. Kami ay hinihikayat ninyo na maging mas mabuti, mamuhay ng may integridad, at palaging hanapin ang katotohanan. San Miguel, sa isang mundong puno ng kawalang katiyakan at mga pagsubok, ang inyong presensya ay nagbibigay ng pag-asa. Alam naming sa inyong tulong, maaari naming matamo ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at lakas sa gitna ng kahinaan.
Kami ay humihingi na patuloy ninyo kaming gabayan, protektahan, at bigyan ng lakas ng loob upang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Naway ang inyong presensya ay palaging magpapaalala sa amin na hindi kami nag-iisa sa aming mga laban at na, sa inyong tulong, kaya naming mapagtagumpayan ang anumang pagsubok. Kami ay nagpapasalamat, San Miguel, sa inyong patuloy na proteksyon at sa pagiging ilaw ng pag-asa at lakas sa aming buhay. San Gabriel, sa inyong mensahe ng pag-asa at pag-ibig, tinuturo ninyo kami na mamuhay ng may pasasalamat at tanggapin ang mga pagpapala ng Diyos ng may bukas na puso. Kami ay hinihikayat ninyo na ibahagi ang mabuting balita ng Ebanghelyo sa mga nakapaligid sa amin, nagdadala ng liwanag at pag-asa sa isang mundong labis na nangangailangan nito. Naway ang inyong gabay ay makatulong sa amin na makahanap ng tamang mga salita sa oras ng kawalang katiyakan at kumilos ng may pag-ibig at malasakit sa iba. San Rafael, sa inyong kaloob ng pagpapagaling, ipinapakita ninyo sa amin ang kapangyarihan ng awa at banal na pag-ibig. Pinapaalala ninyo sa amin na ang Diyos ay laging handang magpagaling ng aming mga sugat at ibalik ang aming mga buhay. Naway ang inyong liwanag ng pagpapagaling ay pumalibot sa amin, nagdadala ng kapayapaan sa aming isipan, katawan at kaluluwa. Naway kami ay maging mga kasangkapan ng pagpapagaling sa aming mga komunidad, nag-aalok ng suporta at ginhawa sa mga nagdurusa. San Miguel, Gabriel, at Rafael, kami ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na presensya at walang kondisyong pag-ibig. Kami ay nagtitiwala sa inyong intersesyon at gabay upang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos na pinalakas ng inyong proteksyon at pagpapagaling. Naway ang inyong mga pagpapala ay palaging sumama sa amin, na nagbibigay ng liwanag sa aming landas at lakas upang harapin ang anumang hamon sa aming buhay. Ipinapahayag namin ang aming taos-pusong pasasalamat para sa patuloy na pananalangin at tapat na presensya na inyong ibinibigay. Kami ay nakakaalam na sa pamamagitan ng inyong mga panalangin, tumatanggap kami ng maraming pagpapala at proteksyon mula sa Diyos. Naway ang aming mga buhay ay magsilbing patotoo sa kabutihan at pag-ibig ng Diyos na naglalarawan ng liwanag na inyong dinadala sa amin. Naway palakasin tayo ng panalangin ito sa ating pananampalataya, punuin tayo ng pag-asa, at magbigay ng kapayapaan at kagalingan. Naway palagi tayong makasumpong sa inyong tulong, na tiwala na ang ating mga panalangin ay maririnig at tutugunan. Amen.
Mga kapatid, kung ang panalangin na ito ay tumungo sa inyong puso at nagbigay ng kapayapaan at kaaliwan sa inyong buhay, hinihiling namin na ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Mag-like at mag-subscribe sa aming channel upang makatulong sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at ng interbensyon ng mga banal na anghel sa mas marami pang tao. Magkasama tayong palakasin ang ating pananampalataya at ipakalat ang banal na liwanag sa buong mundo. Naway pagpalain tayo ng Diyos at patuloy na protektahan, pagpalain at pagalingin tayo ng mga banal na anghel. Amen.